Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Hello po mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po sa ating lahat. Sino kaya ang nangingialam sa pera ni Rheina? Palagi niya binibilang ang kanyang pera sa kanyang wallet. Sabi ni Ate Rhoda galit na daw si Rheina dahil merong nakikialam sa pera niya. Sagot naman ni Ate Rhoda ay hindi daw nila pinapakialaman ang pera niya. Siguro naaalala lang ni Rheina yung pera niya noon ay pinapakialaman ng tiyuhin at lolo niya. Masinop sa pera si Rheina, matalino pa siya, kaya bago natin panoorin ang video clip, pakisuportahan ang YouTube channel ng mag-amang Good Samaritan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Kalingaprab, at syempre mapanood ang kabuang video sa YouTube channel ni rhodamixvlog. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel at ganoon na rin po sa aking munting channel, ito na sabay-sabay po nating panoorin.
Ba lagi mong binibilang yung pera mo?
Sa San Gabriel.
Ilan na yan? Malay mo. Hindi mo kami nakikialam yan.
Cabanatuan, yan po. Ah, may isa pa nga Isabela, saka ano, Cagayan, saka Mindoro. O, di ba po?
Nabilang mo na? Tatlong, tatlong tupi para hindi maipit sa ano sa wallet. Tatlong tupi nga.
Hindi ko ma. Kaya Michael, pa-shout out kita.
Bakit?
Kaya lang busy pa siya.
Tatlong tupi nga ay. Maipit yan dyan oh, sa zipper. Yan, ganyan. Oh, di ba? Sakto? Walang kukuha ng pera mo.
Don't worry, R M D, babalik kami doon ay.
Bakit kinukuha ba dati ang pera mo?
Babalik pa kami sa Nueva Ecija.
Ba't lagi mo binibilang?
Gawa ng yung mga na-scout namin doon. Basilan po, Miss Lori. Ay, grabe. Wala po problema.
Oh.
Basta meron po kami konsolusyon dyan.
Wala namang kukuha niyan. Wala ka namang...
Ay, schedule po natin yan. Taga doon ka po ba, Miss ano, Kamsam C S?
Ilan na?
Ay, sana ko bibigyan
Lima libo? Kadami yun.
Wala nang ano.
<laughs> Nagagalit na.
Kaya busy sa pagbibilang
Nagagalit na. Nagagalit na si Rheina. <laughs> Inaano? Inaano ka ba namin? Inaasar ka namin? Hindi mo.
Ayan po. Wala kasi I love you so much, Bunso. Ingat lagi and God bless you always. Salamat dyan, Michael.
Sino ba nangaasar sa'yo?
Ano siya, nangaroling kasi siya sa ano, sa Guimba Nueva Ecija.
Tahimik lang kami rito.
So, ang dami nagbigay sa kanya ng mga papasko.
Makapag-Jollibee kaya mamaya.
Sana.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the